Isang grupo ng mga armadong tao ang nag-ambus sa isang batang lalaki sa gitna ng kagubatan. Ini-underestimate nila siya dahil gumamit ito ng pana mula sa sanga ng puno, ngunit siya'y nagtagumpay na patayin silang lima. Pagkatapos, nilinis ng batang lalaki ang lahat ng kanyang gamit na hindi nag-iwan ng anumang bakas. Binubulong niya sa kanyang sarili na ang mga bagay ay iba sa sinabi ni Darien, sobrang nakakabagot sa kanya ang mundo ng mga tao. May isang pagpupulong na isinagawa, at ang mga tao ay nag-uusap ukol sa mga palatandaan ng hari ng mga demonyo na posibleng maiwan sa kagubatan. Sigurado sila na walang buhay na may enerhiyang demoniko ang makakalampas sa harang, kaya't walang halaga ang mga ito. Ang kagubatan mismo ay nababalot ng enerhiyang demoniko, kaya't naging problema nang hindi nila magamit ang malaking bahagi ng lupa. May nagsuggest na kung walang ligtas na makakabalik, dapat na ipadala ang mga taong dapat mamatay sa kagubatan. Ito ang pinakamabuting paraan para mawala ang mga tao na binibigyan sila ng problema. Isang gabi, may isang ina na nagmamakaawa na huwag kunin ang kanyang anak. Sinasabi ng mga taong kumuha ng sanggol na may umusbong na buto ng kadiliman sa loob nito. Nagritual sila para sa sanggol na may pangalang Helmut. Ang kagubatan ay lugar ng pag-aalis na wala pang nakakabalik ng buhay. Ang mga kriminal mula sa anumang grupo ay ibinababo sa kagubatan gamit ang banal na mahika tulad ng ginawa kay Helmut. Ngunit kung magtagumpay silang makalabas ng buhay, patatawarin ang kanilang mga kasalanan. Ang pagkakaroon ng sanggol na isinilang na may buto ng kadiliman ay naging isang kasalanan sa kanyang sarili. Ibinagsak siya sa demonyong lugar mula sa kung saan walang nakabalik ng buhay. Puno ng enerhiyang demoniko ang kagubatan, at ang lamig at gutom ay malupit na hinaharap ng sanggol. Ngunit ang enerhiya mula sa buto na nakaimbed sa puso ng sanggol ay sumiklab at bumalot sa kanya. Lumipas ang 10 araw, at ang sanggol ay buhay pa rin, sa halip na siya'y kanilang kainin, tinulungan siya ng leopard. Mula noon, ang tadhana ng sanggol ay nasumpungan. Sa loob ng 10 taon, lumaki siya bilang isang aktibong batang lalaki, nanghuhuli siya ng kuneho upang maging pagkain. Itinuro sa kanya ng leopard na may pangalang Elaga ang core ng kuneho, na mayroon ang lahat ng mga halimaw na demoniko. Sila ay lumalakas kapag kinakain ito at nagbibigay ng karaniwang buhay enerhiya sa kanila at nagpapahaba sa kanilang buhay. Nais ni Helmut na kainin ito, ngunit sinabi ng leopard na maaaring maging halimaw na demoniko siya at mamuhay magpakailanman sa kagubatan kapag kinain niya ito.
Ayon sa isang matandang malakas na tao na nakilala ni Elaga, may pag-asa raw para sa mga tao na makalabas, kaya't sinabi niya kay Helmut na maaari itong makalabas. Nang marinig ito, naging masaya si Helmut na makilala ang isa pang tao at tumakbo papunta sa puok na tinukoy ni Elaga. Sa wakas, natagpuan ni Helmut ang isang kubo na maaaring gawin lamang ng mga tao. Bigla siyang inatake ng isang tao na itinulak ang kanyang ulo pababa sa lupa. Sinabi ni Helmut sa matandang lalaki na sumalakay sa kanya na itinuro sa kanya ni Elaga ang tungkol sa isa pang tao sa kagubatan. Tinanong siya ng lalaki kung ano ang intensyon niya, at sinabi ni Helmut na nais lamang niyang makalabas sa kagubatan. Nagpakilala ang lalaki bilang Darien. Tinanong ni Helmut kung paano makalabas sa kagubatan, sinabi ng lalaki na ang labas ay hindi kasing ganda o mapayapa tulad ng iniisip niya. Ang mga tao ay walang matutulis na mga kuko o pangil at mahina ang kanilang mga katawan. Ngunit mas tuso sila at mas maliksi sa pag-iisip. Karaniwang nagtutulungan sila at nangangaliwa kapag kinakailangan. Karaniwang pinapatay ang mga taong isinilang na may buto ng kadiliman tulad ni Helmut pagkaraan ng kanilang kapanganakan. Para mabayaran ni Darien ang utang kay Elaga, sinabi niya kay Helmut na habang may buto ng kadiliman sa katawan niya, palagi siyang hahabulin kahit hindi siya makalabas ng kagubatan at posibleng mapatay rin siya ng mga tao. Pero matyaga si Helmut para makalabas ng kagubatan, kaya't naisip ni Darien na gawin siyang isang makatotohanang tao. Ang unang bagay na kinakailangan niyang gawin para makalabas ay palakasin muna siya at pagkatapos ay kailangang pumunta sa isang marunong kung paano makalabas. Itinuro kay Helmut na manirahan muna sa kubo at gawin ang mga gawain ng tao, binigyan din siya ni Darien ng damit na isusuot. Ituturo rin ni Darien sa kanya kung ano ang maari at hindi maaring kainin at kung paano magluto. Ang mga organismo ay may core, at kahit alisin ito, nananatili pa rin ang enerhiyang demonyo, ngunit may isa sa kanila na walang enerhiyang demonyo, at iyon ay ang tubig. Maaring alisin ang core at linisin ang organismong ito gamit ang tubig upang alisin ang nananatiling enerhiyang demonyo. Nalaman ni Helmut na maaaring kainin pati ang mga halaman. Si Helmut ay inutusan na magpatupad ng iba't ibang gawain tulad ng pag-akyat ng tubig sa loob ng ilang araw. Nakita niya si Elaga at nag-usap sila ukol sa plano ni Helmut na umalis sa kagubatan, na ikinasama ng loob ni Elaga. Isinama rin si Helmut ni Darien sa mga ehersisyo at binigyan siya ng lutong pagkain matapos itong mahirapan sa mga ehersisyo. Natuklasan ni Helmut na masarap pala ito. Sinabi ni Darien kay Helmut na mayroong mga limitasyon ang katawan ng tao, kaya't naisip niya na turuan ito ng pamamaraan ng espada simula bukas. Ipinaliwanag ni Darien kay Helmut kung ano ang isang espada at pinanood niya ito ng mabuti. Isinagawa ni Darien ang mga galaw ng espada at tila ba'y kumikinang ito sa mga mata ni Helmut.
Itinuturing ni Darien ang paggamit ng espada bilang isang paraan ng pag-survive ng mga tao. Ayon kay Darien, mayroon ang mga tao na hindi nakikitang lakas. Naging masaya si Helmut na malaman ito, ngunit sinabi ni Darien na hindi pa handa ang katawan nito. Kailangan muna niyang unawain ang espada. Magiging mahirap, malungkot at masakit ito ngunit kailangan niyang magpatuloy ng hindi nagigiba at gagantimpalaan siya ng espada. Sa loob ng mga araw, tinuturuan si Helmut ni Darien tungkol sa estruktura ng kanyang katawan at nagreklamo ito. Itinuturo ni Darien sa kanya na hindi lamang ang tamang paraan ng pagkakagawa ang importante, kundi kailangan niyang intindihin ang mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ni Darien. Nakakapagtaka kay Darien na kahit hindi mahilig si Helmut sa pag-aaral, mas mabilis pa rin siyang natuto kaysa sa inaasahan. Ang buto ng kadiliman ay nagbibigay impluwensya sa mga tao at nagiging sanhi ng pagiging labis na marahas. Bukod dito, lumaki si Helmut sa kagubatan na kasama ang mga halimaw na demoniko. Bigla niyang hinampas ng dalawang beses si Helmut at sinabi na si Helmut ay mas naging mahina. Tinanong si Helmut kung paano maipapaliwanag ang pagkakaiba, at ang iniisip niya ay naiba ang antas ng sakit at ang bilis at pwesto ng mga pagkakaatake ni Darien, kahit pareho ang galaw ng katawan nito. Ipinaliwanag ni Darien na hindi sapat ang simpleng pag-apekto sa labas. Dapat makontrol ni Helmut ang maliliit na pagkakaiba-iba sa kanyang mga kalamnan. Ang mga galaw sa kanyang mga daliri, ang bilis at agos ng kanyang kilos, at ang kanyang pag-unawa sa isip at espada. Sa ganitong paraan, mas maiintindihan niya ang espada. Sinabi ni Darien na bahagi rin ng pagsasanay ang pahinga, ngunit naisip ni Helmut na nakakabagot ito. Nakita ni Helmut si Elaga, at ayon kay Elaga, lumaki ito ng kaunti. Si Elaga ang pangunahing tagapamahala ng gitnang teritoryo sa Forest of Roots, kaya't pinahintulutan si Darien na manirahan doon. Iniligtas din siya ni Elaga mula sa isang dalawang ulo na ahas na Naho, ayon kay Elaga. Hindi kilala ang lakas ni Darien dahil madaling itago ng mga tao ito. Hindi nila alam kung sino ang mas malakas kina Elaga at Darien. Ang dahilan kung bakit galit si Naho kay Darien ay dahil sinira niya ang lugar na itinayo ni Naho na isang farm ng mga tao. Natakot si Helmut nang makita niya ang farm ng mga tao. Ang mga tao ay sapilitang pinatrabaho, at mayroon ding mga babae na hindi pa niya nakikita dati. Ang mga babaeng tao ay parang pagkain para kay Naho. Gusto ng ahas ang mga babae dahil malambot ang kanilang karne at wala gaanong muscle. Pero ang maliliit na babae ay hindi kinakain hanggang maging sapat ang laki para kainin.
Ang mga lalaki naman ay ginagawang alipin habang buhay upang alagaan ang espasyo. Ang mga tao na namumuhay sa farm ay nagkaroon ng leader at ito ay si Erugo. Pinagsama-sama niya ang mga tao na ibinaba sa kagubatan. Kung hindi sinalo si Helmut ni Elaga, isa rin siya sa mga alipin. Nagbabalak na sana silang bumalik nang biglang sumulpot si Naho. Bagamat hindi ito gumagawa ng anumang masama, nadama ni Helmut ang matinding takot sa kanyang presensya. Interesado si Naho kay Helmut dahil nadama niyang may koneksyon ito kay Darien. Maikli pa lamang ang panahon mula nang sirain ni Darien ang kanyang farm, kaya't iniiwasan niya ang ahas. Sinabi ni Elaga kay Naho na nagnakaw lang ng damit si Helmut upang isuot. Binabalaan din siya ni Elaga na huwag gawin ang anuman kay Helmut o paghiwa-hiwalayin siya nito sa mga piraso. Nagsabi si Naho na lumayo sila sa kanyang teritoryo, at nahimatay si Helmut. Paalala sa batang lalaki ng leopard na hindi na siya dapat maglakbay mag-isa simula ngayon, nang makita na siya ni Naho. Nagumpisa nang mag-isip si Helmut kung maaring maging malakas siya tulad ni Elaga o Darien. Kinumpirma ni Elaga na nasa antas si Darien na hindi kayang abutin ng karamihan ng normal na tao. Sinabi ni Elaga kay Helmut na dapat niyang gawin ang lahat ng makakaya kung nais niyang makalabas sa kagubatan na iyon. Sumama si Helmut kay Darien habang bumalik si Elaga sa kanilang tahanan at ipinangako na babantayan ang lugar. Isang gabi, sobrang masakit ang tiyan ni Helmut kaya't hindi siya makatulog. Inutos sa kanya na kumain ng mga lason na halaman bago matulog upang mapigilan ang kapangyarihan ng buto ng kadiliman. Habang nagdurusa si Helmut, nandoon si Darien sa ilalim ng buwan, iniisip ang isang bagay ukol sa 4 na taon. Habang patuloy na nag-ensayo ng espada sa gitna ng mga puno, natutuwa na si Helmut sa pag-eehersisyo. Para bang magaan ang kanyang katawan at mas maliwanag ang kanyang paningin. Baka dulot ito ng epekto ng demonyong lupa. Matapos ang mga buwan ng pag-inom ng mga lason, hindi na siya sumasakit, at parang nakakabuti pa. Pinaalala ni Darien kay Helmut na hindi nila nakikita ang kapangyarihan. Kung ang kanilang katawan at ang pagsasali ng enerhiya nito ay hindi umaabot sa tamang antas, walang silbi ang kanilang pagsasanay. Mukhang handa na ang katawan ni Helmut para sa pagsasanay na ito, kaya tuturuan na siya ni Darien kung paano mag-train ng Vis. Itinuro ni Darien kay Helmut kung paano magpakawala ng enerhiya sa atmosfera at kontrolin ito ng malaya upang magmaterialize ito sa pamamagitan ng espada. Inilabas ito ni Helmut sa pamamagitan ng pag-angkin ng enerhiya mula sa kalikasan. Itinuro ni Darien sa kanya na mag-isip ng simpleng mga bagay at kumilos ng may kalmadong pag-atake para hindi mawala ang daloy. Inatake siya ni Darien ng sunod-sunod at agad nawalan ng kalmado si Helmut.
Binigyan siya ni Darien ng payo na gamitin ang kanyang mga pandinig at kunin ang mas maraming enerhiya upang maramdaman ang lahat ng kapangyarihan. Hindi perpekto mula sa simula, pero okay lang dahil itutuloy nila ang kanilang pagsasanay. Matapos ang 4 na taon ng pagsasanay, nagawa ni Helmut na putulin ang mga puno ng may kahusayan. Hiningi ni Darien na ipakita sa kanya ang kanyang vis, kahit sinabi ni Darien na kulang pa ito. Sa kabila nito, nagpakita si Helmut ng kamangha-manghang pag-unlad sa mura niyang edad, na kayang magmanifesto ng ganitong kapangyarihan. Alam ni Darien na tiyak na babaguhin ng bata ang mundo, maging ito man ay magandang pagbabago o masama. Nararamdaman ni Darien na oras ng palayain si Helmut. Sinabi ni Darien kay Helmut na panahon ng umalis sa kagubatan. Kung lalaki pa ang buto ng kadiliman niya, hindi na siya makakalampas sa banal na harang. Kaya't ngayon ang tamang panahon, matatagpuan ang mundo ng mga tao sa kalunuran ng Forest of Roots. Kailangan pasukin ni Helmut ang banal na harang para makarating doon. Mayroong partikular na lugar kung saan ito ay mahina. Sa teorya, maaari siyang pumasa doon para makarating sa mundo ng mga tao. Isang tao na kayang mag-handle ng mahinang harang sa teorya ay maaaring pumasa. Hindi pa natagpuan ito ni Darien ngunit may ibang tao na alam ito. Ito ay si Erugo na namumuno sa mga tao sa nayon ni Naho. Pagkatapos makalabas ng kagubatan, mararanasan ni Helmut ang maraming bagay sa mundo ng mga tao. Sigurado si Darien para sa isang katulad niyang nagmula lamang sa kagubatan. Maaaring makita ni Helmut na kabang-abang at masaya ang mundo sa labas. Paalala rin ni Darien na hindi niya kayang pigilan ang trahedya sa pamamagitan ng pagiging alerto lamang. Hindi ito maiiwasan kaya't pagdating ng oras mararamdaman niyang walang lakas ang kanyang katawan, ngunit hindi ito dapat mawala sa sarili. Wala sa plano ni Darien ang sumama kay Helmut. Nais niyang magpahinga at magkaroon ng oras para sa kanyang sarili matapos ang mahabang panahon. Natuklasan ni Elaga na hindi masaya si Helmut. Komplikado ang kanyang nararamdaman, pero ayon kay Elaga, ito ay patunay na unti-unti nang naging tao si Helmut. Sa umaga, pumunta si Helmut para kunin ang regalo ni Darien. Ito ay isang espada at isang bag. Ang buhay ni Darien ay nagtapos at ipinangako ni Helmut na hindi niya ito malilimutan. Nasabi na niya kay Elaga ang tungkol dito, kaya't hindi ito ikinagulat ng leopard. Binalik ni Elaga ang mga bagay na dala ni Helmut noong ibinaba siya sa kagubatan. Isa itong bihirang metal na pendant na gawa sa purong ginto na may nakasulat na "Let there be light on your path, Margaret Irene." Kailangan munang pumunta ni Helmut sa farm ng mga tao. Nag-aalok si Elaga na tulungan siya, ngunit sinabi ni Helmut na kaya niya ito mag-isa. Nagpaalam sila sa isa't isa at nagtungo si Helmut sa kadiliman at nagtagumpay na hawakan si Erugo.
Ang itim na mahika ay isang masamang kapangyarihan na maaring gawing malakas kahit sino, kahit pa mukhang mahina. Sa mga maraming gumagamit ng mahika, may mga taong lalabag sa mga hangganan na hindi dapat tawirin upang magkaroon ng mas malakas na mahika at kapangyarihan. Si Erugo ay isang gumagamit ng mahika na palaging naiinggit sa iba. Pangarap niyang maging pinakamalakas, ngunit pinili niyang tahakin ang landas ng itim na mahika dahil sa tingin niya ay hindi sapat ang kanyang galing para sa kanyang mga layunin. Kailangan ang mga masasamang damdamin ng mga tao sa pamamagitan ng mga gawain tulad ng human trafficking at kidnapping. Madali niyang nakuha ang mga kinakailangang materyales. Si Erugo ay naging mas masama at makapangyarihan bilang resulta ng kalupitan at takot na nagmula sa mga materyales na iyon. Ngunit dahil sa pagsumbong ng isang gumagamit ng mahika, inilantad ang kanyang mga karumal-dumal na gawain sa buong mundo. Nahuli siya at hinatulan ng kamatayan o pagkaalis sa kanyang lugar. Upang maiwasan ang agarang pagpatay, pinili niyang mapunta sa Forest of Roots. Kalaunan, nakilala niya ang dalawang ulo na ahas doon. Ibinigay sa kanya ang isang bahagi ng teritoryo ng ahas bilang kapalit ng kanyang pagsuko at mga sakripisyo. Ginamit ni Erugo ang mahika upang pagsamasamahin ang lahat ng mga tao na inalis sa kanilang dating mundo at itinapon sa kagubatan. Wala silang ibang magagawa kundi ang sumuko upang hindi sila lumunin ng mga demonyong hayop. Sa ganitong paraan nabuo ang farm ng mga tao. Si Erugo ay naging hari ng farm, habang ang iba pang mga tao ay trinato lamang na parang mga alagang hayop. Hindi nakialam si Naho, ang tunay na Panginoon ng teritoryo sa gawain ni Erugo basta't inaalok nito ang mga sakripisyo. Sa paglilingkod kay Naho nagsimulang tuparin ni Erugo ang kanyang mga ambisyon. Subalit bawat taglamig hindi niya maiwasang mangamba, sapagkat tuwing natutulog si Naho, sumasalakay ang mga demonyong hayop sa farm araw-araw. Sa kabila ng isang hindi gaanong makabuluhan na krisis, mayroon siyang bahagyang kasiyahan sa kanyang bagong buhay habang may espada ni Helmut sa kanyang leeg. Tinanong siya ng batang lalaki kung paano makalabas sa Forest of Roots. Alam ni Erugo na disipulo siya ni Darien kaya't una siyang tumanggi na sabihin ito. Subalit binalaan siya ni Helmut na kukunin ang anumang mga talaan na mayroon siya, sapagkat para raw sa mga mage, ito ay tila mga obsesyon. Kaya't pumayag si Erugo na makipagtulungan. Ang paraan na nahanap ni Erugo ay teoretikal, kaya't wala pang sino mang nagsubok nito o may kakayahan na subukan ito. Posibleng magawa ito ni Darien at naisip ni Erugo na baka ito ay patay na dahil wala ito roon. Inalok ni Erugo kay Helmut na maging kanyang tagapagmana at manirahan doon, ngunit hindi ito nais ni Helmut. Hiniling lang ni Helmut sa kanya na ibigay ang aklat na natagpuan niya sa isang itinagong tahanan ng salamangkero bago ito magkaroon ng stealth magic.
Sa kasamaang palad, hindi siya nakatakas. Ayon sa aklat, may malaking talon sa dulo ng kagubatan sa timog. Ang tubig at demonic energy ay pinapahina ang banal na kapangyarihan ng magkasabay. Kailangang makapasa si Helmut sa harap ng harang at kahit ito ay napahina. Ang divine barrier ay nasa pinakamataas na antas kaya't kahit ang may kaunting demonic energy ay magiging abo. Pinalaya siya, ngunit itinali siya ni Helmut at sinabihan na huwag magkasala. Ginising ni Erugo si Naho mula sa malalim na pagtulog nito at sinabi ang tungkol sa kamatayan ni Darien at ang tungkol kay Helmut. Si Naho ay nagpasya na hanapin at patayin ang bata upang mapawi ang banta. Nang makita ang lahat ng demonyong hayop na tumatakbo palayo, alam ni Helmut na nasa malalang panganib siya at dapat na niyang pinatay si Erugo ng mas maaga. Tumakbo siya, ngunit hindi siya nakalabas sa teritoryo ni Naho. Ang buong lugar ay napaliligiran ng demonic energy. Biglang nagpakita si Naho at binati si Helmut, sinabi niyang siya ay matagal nang inaantay na panauhin para sa ahas. Nagpasya si Helmut na lalabas siya pagkatapos patayin si Naho. Minaliit ng ahas si Helmut habang inaatake ito, ngunit naagapan ni Helmut ang atake nito. Naging alikabok ang kanilang paligid at bigla na lamang siyang napalibutan ng ahas. Alam ni Helmut na malakas ang kalaban kaya't kailangang hanapin ang pagkakataon na sumalakay. Maaaring may lugar kung saan ito masusugat ng kanyang vis, at iyon ay ang mata nito. Napasigaw sa sakit ang ahas nang masugatan ni Helmut ang mata nito. Nakakuha si Helmut ng panandaliang pahinga. Maganda sana kung matalo niya ito, pero iyon na ang kaya niyang gawin sa kanyang kasalukuyang antas ng kasanayan. Nabawasan na siya ng lakas sa atake na iyon kaya't mamamatay siya kung magpatuloy siyang makipaglaban. Kailangan niyang makatakas ng mabilis, ngunit labis itong ikinagulat ng ahas. Kinain nito ang kanyang ulo na nasugatan ang mata, nagtago si Helmut matapos masaktan ng ahas. Mahirap na para makita siya dahil nawala na ang isang ulo nito. Nakuha ni Helmut ang panandaliang pahinga upang magmadali at makatakas. Ngunit natagpuan siya ng ahas at kakainin ito ng buhay. Bigla namang dumating si Elaga upang iligtas si Helmut. Nakaramdam si Helmut ng demonic energy mula kay Elaga. Hiniling ng leopard kay Helmut na umalis at iwan na sa kanya ang laban. Tatanggi na sana si Helmut ngunit pinaalalahanan siya ni Elaga na pumunta at hanapin ang kanyang kalayaan. Nagpasalamat si Helmut sa leopard para sa lahat at umalis sa lugar. Nagalit ang Naho ngunit ang leopard ay nang ahas na pigilan siya sa kanyang sariling teritoryo.
Kaya ngayon kailangan nilang labanan ang isa't isa. Si Helmut ay tumatakbo ng ilang araw mula nang madaanan niya ang teritoryo ni Elaga. Nagawa niyang talunin ang anumang demonyong hayop na wala sa parehong antas ng Naho. Napagtanto niya na hindi niya magagawa mabuhay sa lugar na iyon kung hindi niya nakilala si Elaga at si Darien. Isa lang ang pagkakataon niya ngayon at kailangan niyang makaalis sa gubat na iyon, para hindi masayang ang pagsisikap ni Elaga at Darien. Ang kinalalagyan niya ngayon ay iba sa teritoryo ni Elaga na halos wala siyang maramdamang demonyong enerhiya at naiirita din ang binhi ng kadiliman. Ito ay maaaring tumutugon sa banal na harang. Tinakpan ito ni Helmut ng vis para hindi siya magkaproblema. Kinalaunan, natagpuan niya ang isang balahibo. Ito ay kabilang sa isang demon beast bird na may pangalang Igrel, the ruler of the north, at si Helmut ay nasa teritoryo nito ngayon. Hindi inaasahan ni Helmut na may isang demonyong hayop na napakalapit sa banal na harang na sinabi ni Elaga. Ang pandama ni Igrel ay napakalakas at naramdaman niya ang dugo ni Naho at ang amoy ni Elaga kay Helmut. Sinabi ni Helmut sa hayop na kamag-anak siya ni Elaga ngunit hindi siya naroon para sa utos ni Elaga. Sinabi ni Helmut na mayroon siyang sariling mga dahilan na maaaring maging makabuluhan para sa pananabik na siya ang magiging kauna-unahang tao na makatawid at makalabas sa Forest of Roots. Pinagtawanan ni Igrel dahil tila mahina siya at si Helmut ay may mga buto pa rin ng kadiliman sa kanya. Gusto pa rin ni Helmut na maging unang tao na magtangkang tumakas. Ngunit si Igrel ay hindi nais na ipagsapalaran o sunugin ang isang biktima. Sinabi ni Helmut na ang hayop ay palaging makakahanap ng mga taong nahuhulog doon. Ngunit ang tanging tao na susubukang makatakas ay siya lamang. Sasabik na makita siyang subukan kung si Helmut ay magtagumpay, si Igrel ang magiging unang demonyong hayop na makakasaksi nito. Paprotektahan siya ni Igrel gamit ang kapangyarihan upang maabot ang harang anuman ang resulta. Sinabi ni Helmut kay Igrel na sabihin kay Elaga na nakatawid ito, na sinang-ayunan naman ni Igrel. Tumakbo si Helmut sa harang at nagpatuloy sa pagsulong patungo sa ilalim ng tubig. Divinity ay isang kapangyarihan na naglilinis at pumoprotekta sa mga tao at nag-aalis ng karumihan ang tumagos kay Helmut habang siya ay dumadaan sa harang. Hindi pa siya nakadama ng ganitong sakit at hindi na niya kayang panatilihin ang kanyang kamalayan. Demonic beast na naging tao, tao na naging demonic beast, hindi na niya alam kung saan siya pupunta. Isang grupo ng mga tao ang naglalakbay malapit sa Forest of Roots, sila ay nagpahinga pagkatapos ng mahabang biyahe. Isa sa mga miyembro na nagngangalang Pin ay sinabihan na kumuha ng tubig at nakita niyang walang malay si Helmut.
Sinabi ni Pin sa kanyang mga kasama na may patay na bangkay sa ravine, ngunit walang naniwala sa kanya. Pinangunahan ni Pin ang daan patungo sa kinaroroonan ni Helmut. Sa wakas ay nakita na nila si Helmut at napagtanto na hindi pa siya patay. Nagsimulang magising si Helmut, sinabi nila sa kanya na ligtas na siya ngayon, ngunit sinabi sa kanila ni Helmut na wala siyang natatandaan maliban sa kanyang pangalan, kabilang sa mga tao ay si Tanya, isang rank 3 silver medal mercenary ng Face Mercenary Corps. Ipinaalam nila kay Helmut na nasa Decay Forest siya ngayon. Sinabi sa kanila ni Helmut na marunong siyang humawak ng espada. Sinabi sa kanya ni Tanya na siya ang bahala ngayon para kay Helmut, at nagpasalamat ang bata sa kanya. Muntik nang hindi makaligtas si Helmut at medyo magtatagal bago siya makarecover. Siya ngayon ay nasa isang mas mahinang estado kaysa noong siya ay nagsimulang magsanay. Nasa loob niya pa rin ang binhi ng kadiliman, siguro kung hindi dahil dito ay patay na siya. Pero dahil nasa mundo na siya ngayon ng mga tao, hindi niya pwedeng ipaalam na may binhi siya ng kadiliman. Kaya naman nagkunwari siyang nawalan ng alaala. Kailangan din niyang hanapin ang may-ari ng pendant ng dahan-dahan at sigurado. Nagulat ang lahat nang makitang nag-iba si Helmut pagkatapos maligo. Mukha siyang maharlika, at sinabihan siyang bagong miyembro ng Mercenary Corps. Sila ay papunta sa isang nayon sa loob ng 4 na araw para magpatingin si Helmut sa doktor, pagkatapos ay aalis na sila.